Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayong August twenty-eight, twenty twenty-three at August twenty-nine, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong August twenty-eight. Ayan, dito po tayo sa August, yan ay eight, at twenty-eight sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, sa mga numero natin dito, ganun pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin sila. zero plus eight is eight, two plus eight is ten, at two plus three is five. Ganun din po dito sa bandang gitna. eight plus ten is eighteen, at ten plus five is fifteen. Ayan mga idol, at sa bandang baba rin po, eighteen plus fifteen is thirty-three. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong trentay tres. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus ten plus five is twenty-three. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong twenty-three. At pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. trentay tres twenty-tres o kaya naman po ay twenty-tres trentay tres. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian, yan, sinisimplify muna natin itong mga number natin dito. Ayan, dito po sa twenty-three, two plus three is five. At sa thirty-three naman, three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. five tsaka sais. Unahin po natin yung five. Ayan, kukunin muna natin itong twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin po ang fourteen. Ayan, pasensya na po sa ingay dito po sa kapitbahay. May mga bisita po yata sila. At pwede rin po dito ang thirty-two. Sumada trentay dos, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada ng five. At dito naman tayo sa sais. Ayan, kunin natin ang thirty-three. Ayan, sumada trentay tres, three plus three is six. Pwede rin po dyan ang fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. At pwede rin po ang twenty-four. Ayan, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong August twenty-eight. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. Meron tayo ritong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, six, thirty-three, fifteen at twenty-four. Ayan mga idol, dyan po tayo pipili o kukuha sa mga naka-encircle po natin mga numero dyan kung ano po yung mga kursonada po nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin dito yung twenty-four, twenty-four, five, six, twenty-three, at fifteen, thirty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha, mga kombinasyon po natin napili dito sa ating sumada ngayong August twenty-eight. Ayan, ah, meron tayong twenty-four five, six twenty-three, at fifteen thirty-two. Ayan, sa mga kombinasyon po natin yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede na rin pong matayan yung mga yan. Kung ano po yung mga gusto niyo pa pong mga numero, yan, pwede pa po kayong pumili dito sa mga number natin dito sa taas. Kaya na pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kursonada po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August twenty-eight, twenty twenty-three. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong August twenty-nine, twenty twenty-three. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ito pong mga sumusunod, mga sumada po natin ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga sumada po natin ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa kung anong oras ang bola sa atin pong mga lugar. At pwedeng pwede po ito sa lahat ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating advance sumada. Dito tayo sa August. Yan ay eight pa rin po tayo dito. twenty-nine naman sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga number natin dito. zero plus eight is eight. two plus nine is eleven. At two plus three is five. Ayan, dito rin po sa bandang gitna. eight plus eleven is nineteen. At eleven plus five is sixteen. Dito rin po sa bandang baba. Uh, nineteen plus sixteen is thirty-five.
Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong treinta y singko. At yung pangalawa naman po, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus eleven plus five is twenty-four. Yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong twenty-four. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-four, treinta y singko, kaya naman po ay treinta y singko, twenty-four. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian, simplify muna natin yung dalawang number natin dito bago natin yan isumada. Ayan mga idol, dito tayo sa twenty-four, two plus four is six. Ayan, at dito naman po sa thirty-five, three plus five is eight. Yan po yung isusumada natin ngayon, sais tsaka eight. Unahin po natin yung sais, kunin muna natin yung twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. At pwede rin po dyan ang fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. At thirty, thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At dito naman po sa eight, ayan, kukunin muna natin itong thirty-five. Sumada thirty-five, three plus five is eight. Pwede rin po dyan yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada ngayong August twenty-nine. Meron tayo ditong sais, twenty-four, fifteen, thirty-three, eight, treinta y singko, disisiete at twenty-six. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga personado po natin mga kombinasyon. At yung sample naman natin dito, kinuha natin ang seventeen, seventeen, thirty-three, eight, twenty-four, at thirty-five, fifteen. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin at pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas, yan, o kaya pwede kayong magdagdag kung may mga personado pa po tayong mga kombinasyon dito. Kaya na lang pong bahala kung ano pa po yung mga personado nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August twenty-eight at August twenty-nine, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.